Big man ang pansamantalang wala sa Gilas team at ang tunog ng update ay walang Kai sa FIBA Asia Cup at sa unang window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Dihadong dihado ngayon ang Gilas sa FIBA Asia Cup. Alam na alam yan ng karamihan pero yung maliit na chance ay nandun pa rin. Posible ang malakihang upset win. Lumakas ang P B A, maganda ang numero ng crowd at napansin ito ng karamihan na idagdag pa ang appearance ni Kai at kanyang coach na si Ansay. Isang malakas na comeback sa Koshigaya Alphas, ito ang isa pa sa goal ni Kai na mangyayari nga pagkatapos nitong makarecover sa A C L injury. Walang timeline sa paggaling ni Kai mula sa A C L injury. Ito ang lumabas na update kaya naman posible na makakabalik nga si Kai kaagad sa hardcourt at posible rin naman na matagalan nga ito. Halos week by week ang nakikita natin na evaluation dito kay Kai ng kanyang doktor at ang kanyang personal coach at trainer naman sa core strength at conditioning. Halos araw-araw na tinitignan ang improvement ng ating seven-footer big man sa Gilas. Ang tiyak nga lang natin ay nasa magandang sistema si Kai ng pag-recover kasabay na rin ng pag-i-enjoy niya sa libreng oras na meron siya sa ngayon bago bumalik sa hardcourt. Inaasahan na lalakas ang Gilas kapag nakabalik na nga itong si Kai sa team at ito nga ang isa sa inaabangan ni Coach Tim Cone. Gilas Big, sino nga ba ang papalit kay Kai sa ngayon sa FIBA Asia Cup? Big ang nawala sa rotation kaya naman big nga rin ang papalitan at ang nag-iisang big na matunog ang pangalan ay si Millora Brown. Sana nga lang ay maging local talaga ito at magkaroon ng magandang ensayo kasama ang Gilas bago ang FIBA Asia Cup na malapit na nga ring magsimula. Mabilis ang takbo ng oras at ang ibang teams na maglalaro sa FIBA Asia kagaya ng Australia Boomers at Tall Blacks ay nagtagisan na nga ng galing, nagkasukatan sa isang best of three series. Panalo ang Boomers sa serye sa score na two one. Nagawa naman ng Tall Blacks na makaisa, ibig sabihin nito may lakas ang Tall Blacks para ma-upset ang team ng Australia Boomers sa men's basketball. Umayaw naman ang Gilas sa tune-up game kontra sa team ng South Korea at Japan. Maganda sanang laro ito para masukat natin ang lakas ng Gilas, lalong-lalo na nga at walang Kai. Makikita na sana natin sa mga larong ito kung may maibubuga ba ang Gilas sa FIBA Asia Cup.